kining atong mga kabataan kinahanglan ato yun ni silang giyahan nga mga lagad sa kahitasan ug maduol sa iyang tiilan mas maayo ning bata pa sila tudluan kay sila mo patuo pa man kung hamtong namang gud sila istoryahan ang atong pagtambag ibaliwala na lang ila paganitang suklan so samtang bata pa sila ato silang tultulan kung unsay maayo ug saktong dalan aron dili sila mahitumpawak sa kadautan. Huwag ang ilang kinabuhi di maadto sa kaalautan. Pero maulagin na kita pong mga ginikanan, kung atong mga anak ato na silang giyahan, dapat mayong sulundun po nila atong mga binuhatan. dili dilipot na nila kapandulan, kaya abin ninyo sa tinood lang, kung sa atong buhat wala sila na panalanginan, di punta nila anak tuuhan, atong tambag di na nila panumbalingan. Kay otro mapunta giyahanan, Otro mamputa nagpabadlong sa katilingban supara so para mahimo ta nilang giya nga epektibo. Kinahanglan mahimo ta nilang maayong ihimplo. Aron motuo sila kanato ug ang tibuok panimalay nato na ay puruhan nga mga lagad ni Kristo. Mabungahong kapunon mga higala. Ampo amping abantita. To God be all the glory. God bless. Bye. Why makulang <laughs> kanako?